Ako po si Maria Charito Coma, 41 years old. Ako ay lumaki na hindi ko nakagisnan ang aking ama. Ako ay pinalaki rin ng isang single mother. At sa awa at habag ng Panginoon, kami ay nakakaraos naman. Nung kolehiyo, ako ay nakakuha ng scholarship sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. At dahil doon, ako ay nagtapos sa University of the Philippines in the Visayas sa kursong BS Aquaculture. Taong 2006, nakapasok ako sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dito sa Region 3. Doon ko po nakilala si Dr. Lilian Garcia. Dahil sa ako ay hindi lumaki sa aking ama, hindi ko naranasan ang pagmamahal ng isang ama, ay nakilala ko ang isang lalaki na siyang nagparanas ng pagmamahal sa akin na hindi ko naranasan sa aking ama. Pero alam ko na yung relasyon na yon ay isang bawal na relasyon. Subalit, ipinagpatuloy ko pa rin ito. 2014, sa hindi ko inaasahang pangyayari ay nagbunga ang relasyon na ito. Naisipan ko rin na i-give up na lang yung aking anak dahil alam ko ang magiging consequence nito sa aking trabaho. Subalit mabuti na lang ay hindi ito inalaw ng Panginoon. At taong 2014 ay akin pong iniluwal ang isang napakalusog na bata. Bilang isang single mother, napakahirap po na magpalaki ng isang bata. Isipin mo yung future niya, kung paano mo siya palalakihin na hindi niya mararamdaman na wala siyang ama. Napakahirap po na magpalaki ng bata na paano mo ibibigay yung 100% na pagmamahal mo kahit nahahati ito dahil sa ikaw ay nagtatrabaho. Pero sa awa at habag ng Panginoon, nairaos ko ang kanyang pag-aaral. Subalit 2019, dumating ang isang napakalaking pagsubok sa buhay ko. Naramdaman ko na may kumirot sa right side ng breast ko. Nagpa-check up ako sa aking OB at yon, na-confirm nga na meron akong lump sa right breast ko. Hindi na nagdalawang isip ang doktor. Nirefer niya ako kaagad sa isang surgeon. Sabi niya, kailangan ka nang ma-confine kasi kailangan na natin itong matanggal agad. Kasi may nakikita akong hindi maganda.
Yung inisip ko nung time na yon, bakit inalaw ni Lord na mangyari sa akin ito? Hindi naman ako ganun kasama. Ang alam ko lang na mali ko, nagmahal ako sa maling tao. Binisita ako ni Ma'am Lilian Garcia sa hospital. At doon niya ako pinagdasal at ipinakilala ang Lord Jesus Christ sa akin. Doon niya ako ipinanalangin at tinanggap ko ang Panginoon bilang ating personal Lord and Savior. Ang dalangin ko lang noon sa Panginoon, Lord, bigyan niya pa ako ng pangalawang pagkakataon. Kasi maliit pa yung anak ko. At alam kong napakahirap sa isang anak ang walang kagigisnang magulang. Nag-undergo na ako ng surgery at nung dumating na yung resulta, hindi pa siya ganun kasama. Pero kailangan kong mag-maintenance. Kabilin-bilinan niya sa akin na bawal na bawal na akong magbuntis ulit. Doon napaiyak na lang ako. Doon ko na-realize kung bakit inalaw ni Lord na magkaroon ako ng anak. Yun yung naging turning point ng buhay ko habang ako ay nag-undergo ng chemotherapy, 8 sessions, mahina ka, at habang ako ay nagpapalakas para sa susunod na namang session, nanonood ako ng mga online services ng JIL. Sa isa sa mga napanood ko yung preaching message ni Sister Ellen Asares. Doon niya naikwento yung kanyang naging buhay din, yung struggle niya, at paano niya na-win yung battle against breast cancer. Doon lumakas yung loob ko na kaya naman pala, kaya naman i-win yung battle. Nag-undergo rin ako ng chemotherapy and nag-a-attend na ako ng services dito sa JIL. Sa awa at habag ng Lord, nakabalik na rin ako sa aking trabaho. At ang aking anak ay kasalukuyan din pong nag-aaral dito sa JIL CS. At natapos ko na rin yung aking masteral ng Public Administration na naudlot mula nung ako'y nagkasakit. At ngayon po ay nagpapagamit sa Panginoon bilang life group leader. Ako rin po ay nag-undergo na ng mga trainings na kinakandak dito sa church, kagaya ng life development training. At ngayon po ako ay nagagamit din sa mga ministry ng JIL San Fernando, ang Gatekeeper Ministry at Wind Devotion Ministry.
Ako po si Sister Cha Coma, cancer survivor since 2021. Isang buhay na patotoo na ang Diyos ay tapat, buhay at mabuti. Yung inaakala po natin kung tayo man po ay nakakaranas ng kadiliman, kapighatian sa buhay, lagi po nating iisipin na kahit kailan ay hindi po tayo pababayaan o iiwan ng ating Panginoon. Ito ay pagsubok lamang sa ating buhay at ito ay ginagamit ng Panginoon upang lalo po natin siyang makilala, mapalapit sa Kanya at maglingkod, ialay ang ating buhay para sa Kanyang kapurihan. Huwag po kayong susuko kasi ang sabi nga po sa Jeremiah chapter 29 verse 11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, and plans to give you hope and a future." At ang sabi rin po sa Matthew chapter 6 verse 33, "Seek ye first the kingdom of God and all His righteousness, and all these things shall be added unto you." To God be all the glory.
Napanood po natin ang maikling storya ho ni Sister Cha Coma, kung saan makikita po natin ang isang tipikal na magulang, isang ordinaryong ina na dumaan sa iba't ibang klase ng kapagsubukan. Lalo na nung siya po ay nakadama ng kakaibang pakiramdam sa kanya pong katawan na pinaghihinalaang merong cancer. Nakita ho natin kung paano siya lumaban. Pero isa lang po ang tanging dahilan kung bakit siya naging malakas, kung bakit siya naging matatag. Niyakap niya hindi ang pangako ng doktor. Niyakap niya hindi ang pangako ng sinuman, kundi niyakap po niya ang pangako ng ating Panginoon. Marahil katulad po ni Sister Cha, wala kang mang literal na sakit sa iyong katawan, subalit merong bahagi sa iyong puso na kailangang makaranas ng kagalingan. Ikaw na tatay, ikaw na nanay, marahil kayo ng mga anak, isang buong pamilya, nakakaranas ng iba't ibang klase ng mga hamon sa buhay. May magandang balita po ako sa inyo. Ang sabi po ng Panginoon sa John chapter 3 verse 16, na gayon na lamang ang pag-ibig po niya sa ating lahat. Ibinigay po niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya hindi mapapahamak, kundi magkakaroon po ng buhay na walang hanggan. Siya rin po ang nagsabi sa Matthew 11:20, ang sabi po ni Jesus, lumapit kayong lahat sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha. Bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Katulad po ni Sister Cha, Coma, hindi siya nagdalawang isip nung may isang taong lumapit sa kanya para ipakilala si Jesus. Simple lang po ang kanyang ginawa.
Binuksan niya ang kanyang puso at siya'y nanalangin. Ito rin po ang gusto ko pong ibigay na hamon sa inyo ngayong oras na ito. Nasaan man kayong lugar, ano man ang inyong sitwasyon, mahal na mahal na mahal po kayo ng ating Panginoong Jesus. Ngayong oras pong ito, bakit di natin buksan ang ating mga puso? Papasukin natin si Jesus sa ating mga buhay nang sa ganon, madama natin ang kagalakan, ang totoong kapayapaan sa bawat buhay po natin. Pwedeng yumuko lang ho tayo at pumikit. Kahit mag-isa lang po kayo sa inyong kwarto, kung sa kayo nasa opisina, saan mang lugar kayo, nandito po ang presensya ng Panginoon. Nais po niyang magpakilala at magparanas sa atin. Nais ko po kayong hamunin sa isang panalangin. Pwede po ba tayong sumunod lang at ikumpisal po natin, sabihin natin, Panginoong Jesus, sa oras na ito, lumalapit ako sa iyo, humihingi ng tawad sa lahat ng mga kasalanan na naisip, nagawa, nasabi. Patawarin niyo po ako. At sa oras na ito, Panginoong Jesus, binubuksan ko ang aking puso. Pumasok ka sa aking buhay, ikaw na aking Diyos, Panginoon at tagapagligtas. Salamat sa kaligtasan. Salamat sa buhay na walang hanggan. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung kayo po ay sumunod sa maikling panalangin po na yon, ina-assure ko ho kayo, makikita nyo isang araw maraming bagay ang mangyayari sa buhay po natin na magtataka ka na lang dahil ang Diyos mismo ang siya nagparanas sa atin. Kung gusto nyo pong lalong lumawak at lumalim ang inyong pagkakakilanlan sa ating Panginoon, maghanap po kayo ng mga JIL churches na malapit po sa inyong lugar, sa buong Pampanga. Nandyan po ang mga churches po natin. Again, sa inyo pong lahat, isang pinagpalang araw and to God be the glory.
Maraming salamat sa oras na iyong inilaan para panoorin ang munting presentasyon na ito handog ng Jesus is Lord Pampanga Family. Gaya ng naging karanasan ni Cha Coma, kung ikaw ay nagnanais na makilala pa ang Panginoon sa iyong buhay, ikaw ay aming iniimbitahan na dumalo sa pinakamalapit na JIL Church sa iyong lugar. Ang link para sa directory ng JIL Pampanga Churches ay nasa caption at comment section ng video na ito. Nais din naming makarinig mula sa iyo. Kung ikaw ay may prayer requests o iba pang mga katanungan, mag-text o tumawag sa mga contact number na makikita sa inyong screen o magpadala ng mensahe dito sa JIL Pampanga Facebook page. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon.